Sa gitna ng bulubunduking lugar na ito ay matatagpuan ang isang kagandahang kinukubli ng kalikasan. Isang paraisong dinadaluyan ng malamig na tubig na galing sa talon at malaengkantong ganda ng kuwebang pinamamahayan ng iba't ibang ibon at paniki. Tara at puntahan natin ang kilalang lugar na ito, ang Guinsuhotan Falls and Cave ng Maasin City. Mag-aalas onse na nang bumiyahe kami papuntang Maria Clara, na siyang daanan naman para marating ang Barangay Cagnituan na nasa liblib na lugar na ng kabundukan. Ang layo ng nasabing lugar ay nasa pitong kilometro at nasa labing lima hanggang dalawampung minuto ang katagalan sa pagbiyahe. Maliban din dito ay pahirapan ang pagkarating sa lugar kapag malapit mo nang maabot ang nasabing barangay. Kung kaya't inaabisuhan ang nagbabalak pumunta sa lugar na mag-ingat sa pagmamaneho.
Um, ganito yung daanan nila dito. Uh, hindi pa simentado yung lugar na ito. Uh, hindi kagaya kanina na cemented, no? So pag, pag malapit ka na sa Barangay Cagnituan, uh, rough road na talaga yung daanan. So be careful na lang sa pagpunta dito. At uh, make sure na may dala tayong first aid kit kung uh, in case of emergency.
At ngayon ay narating na rin natin ang Barangay Cagnituan.
So mga ka-wonders, dumating na po tayo dito sa Barangay Cagnituan at uh, before tayo pupunta doon sa lugar ay we need to fill in registration first para sa entrance fee nga nila papunta doon sa Cagnituan Falls.
Ang entrance fee sa lugar na ito ay nagkakahalaga lamang ng dalawampung piso kada tao. Sa ngayon, hindi pa nadadaanan ng mga sasakyan ang pagpunta sa Guinsuhotan Falls and Cave. Kinakailangan pang baktasin ang kinaroroonan ng nakatagong paraisong ito ng sampu hanggang labing limang minuto.
So mga ka-wonders, we're bound to Cagnituan Falls and Cave. So tapos na tayo mag-register doon sa Barangay Hall. So uh, the entrance fee nga pala ay twenty pesos per head. So kung iilan kayo dito, so yun yung babayaran ninyo na fee papunta nga doon sa Falls and Cave. So this is uh, the way papunta nga doon sa Cagnituan Falls and Cave system nila dito sa lugar.
Madadaanan din dito ang isang ilog na siyang tatawirin naman natin para marating ang kabilang ibayo. Mag-ingat lamang sa paglalakad, lalong-lalo na kung tag-ulan, dahil maputik ang daanan at malakas rin ang agos ng tubig sa lugar.
So mga ka-wonders, so sa mga nagbabalak uh, magdala ng motor o mga sasakyan, so hindi po nadadaanan o hindi po advisable na ipapasok po natin yung mga sasakyan natin dito po sa looban papunta nga doon sa Cagnituan Falls since hindi pa po passable yung uh, daan nila dito.
Hindi po advisable.
So uh, it is recommended na babaktasin na lang yung lugar papunta nga doon sa uh, site. So mga ka-wonders, uh, papunta nga doon sa lugar will take us about ten to fifteen minutes. So make sure pag pupunta kayo dito, uh, we will bring our food at the same time water to uh, rehydrate us. Punta nga sa lugar, especially na matirik yung araw. So mga ka-wonders, welcome to Cagnituan Falls and Cave.
Basin, ano pa ilalagay? So dalawa ang side ng Cagnituan Falls. So sa ibaba ay yung falls at sa ibabaw naman yung cave system. So mamaya pupuntahan natin yung cave system ng Cagnituan Falls. At right now, maliligo tayo dito sa falls nga.
Ito ang bantog na Cagnituan Falls sa Maasin City. Malaparaiso ang lugar na ito na pinalilibutan ng mga punong kahoy at batuhan. Ang malamig na tubig dito ay umaagos mula sa bunganga ng kuweba pabagsak sa malaasul na lawa na siya namang nagbibigay ng kakaibang kaginhawaan at nagpapalakas ng loob sa sinumang dumadalaw. Sa bahaging ito naman ay makikita ang maliliit na lagoon sa ibabang bahagi ng malaking lawa. Hindi ito kalakihan pero mainam ito para sa mga taong hindi marunong lumangoy dahil hindi ito kalaliman. At higit sa lahat ay mai-enjoy mo pa rin ang pagtatampisaw dito. At ito naman ang looban ng Cagnituan Cave na tahanan ng mga ibon at paniki. Mamamasdan sa bahaging ito ang naglalakihang mga stalagmites na nagbibigay ng kakaibang kulay at anyo sa loob ng yungib. Tila isang paglalakad sa kasaysayan ang bawat bato at sulok sa kuwebang ito na may dalang kwento at lihim sa sinumang handang magtangka rito. Sa huli, ang Cagnituan Falls and Cave ay isang lugar na nagbibigay inspirasyon at pahinga sa mga taong gustong magmasid sa ganda ng kalikasan. Ito ay hindi lamang atraksyon, kundi isang pagtanggap at pagtangkilik sa ganda ng Pilipinas.
At dito nagtatapos ang ating vlog mga ka-wonders. Thank you so much for watching. So don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel at paki-follow na rin sa ating Facebook page. Hanggang sa muli mga ka-wonders, thank you so much for watching. Bye!